Paano ba? Hindi ko ma-roll yan eh. Paano ba yan? Basic lang pala to sa'yo eh. Ah, ganun lang bilis.
Pwede na nga ulit dagdagan yung apo mo eh.
Ayan, nagtatatak. Tatatak. Ayan si Idol.
Idol.
Ba't ako hindi ko kaya mag-roll? Subukan ko nga ulit.
Yan, yan mo dad.
Sabi ko, gusto kong magkapera. Sabi ko. Balik kayo dito.
Si I E C. Ay, ah, dito na siya.
Saan dito yan, tito?
Ay, okay na yan. Meron na yan.
Daddy, give give your police car to Yan Yan. Where are you, Dad? Give your police car to Yan Yan.
Parang hindi ko yata kaya ito.
Daddy, give your police car to Yan Yan.
Hirap na. Oh, hindi kasya oh.
Yes.
Hindi, mataba pala yung tupi ko, no? Mataba pala yung tupi ko.
That's mine daw, Dad.
Grabe.
That's mine.
Hmm,
Galit na siya.
Mali yung oh, tinuro sa akin. Hindi.
That's mine daw. That's
Ikot-ikot lang. Ikot-ikot.
Police car daw.
Hindi ba malaki ito masyado?
Car daw. That's mine.
Malaki po.
Police car.
Hindi ko makuha. <laughs> Hindi ko makuha eh. Kaya,
Nag-fold kasi. Hindi yan makuha.
ito pa, meron pa. Meron pa.
Ayusin niyo po ah, gamit na yung lalaki niyo.
Hindi marunong. <laughs> Hindi marunong. Oh, hindi magkasya ba? Hindi magkasya? Hindi.
Ganyan na po
Ha? Hindi magkasya eh. Hindi, hindi, hindi magkasya talaga. Ulit, ulit, ulit. Sira na yung ticket. Hmm. Ang taba ah. Hindi magkasya.
Ganyan din po ako noon. Ganyan din po ako noon nung pagtatry ko po.
Hmm?
Nung pagtatry ko po, ganyan po ako ng ganyan.
Hindi magkasya. Ano yun? Nalaglag.
Awit nga.
Asan yun? Yan na yan? Yan.
Tipid din.
Hindi magkasya.
Mali naman po kayo ng fold, oh. Apat naman kasi. Ganyan lang, oh.
Ganyan yung tinuro ni mama mo.
Apat, apat daw. Gan ganito po yung tinuro niya sa akin eh.
Ganyan.
Ganyan po, oh, tatlo lang.
Kaya wala hindi ko mapagkasya eh. Tatlong fold lang pa.